Hi everyone, this is your host. My name is Waray at naka-duty po ang inyong caregiver. <laughs> Yung alaga ko matanda na sa garden. At ako naman ay dito sa kusina kasi magluluto ako ng paksiw na tuna. So, meron akong ikwento sa inyo. Two days na ako nag-attempt mag-record ng video. At ginagamit ko yung StreamYard para maganda yung, you know, para makapag-present ako ng mga slide na gusto kong maging uh, makatotohanan yung ating pag-vlog. Kaya gumagamit ako ng StreamYard para mai-present ko o mai-share ko sa screen yung mga uh, ebidensya natin. Okay? So, at ang itong ebidensya na sinasabi ko sa inyo ay tungkol ito sa kay Ka Tunying at uh, kay Cong Marcoleta dahil uh, sumaludo ang mga Pilipino sa dalawang ito. Dati merong mga kwento haka-haka na sinasabi na si Ka Tunying ay bayaran at meron siyang mga meron siyang mga vlog sa kanyang social media na kino-quote ng mga tao na trolls ito ni P B B M, uh, pakawala ni P B B M, bayaran ni First Lady, may mga ganon. At hindi ito magandang pakinggan kung tutuusin para sa I N C kasi kilala ang I N C na malinis sa puri at sa katotohanan at lalong ayaw nila ng korupsyon. Kaya nga naggagandahan yung kanilang mga uh, lokal, di ba? Yung kanilang mga simbahan, kahit saan kang pumuntang sulok ng mundo, napaka-elegante ng kanilang mga simbahan kasi nga uh, ano sila, zero corruption. Yun yung mga alam ko sa iba kasi when I was grade five, may meron akong classmate na ang pangalan niya ay Girly Delorino na very active sila sa sa ano sa Iglesia ni Cristo at yun nga yung kinikwento niya sa akin na ganyan daw yung mga uh, patakaran nila, yung mga doktrina nila, ganyan-ganyan. Siyempre, sino ba ako? Bata ako noon. Siyempre, naniniwala ako. So, at uh, later on na ito na ako, uh, O F W, um, sumali na dito sa Political Observer. So ngayon, um, binalikan ko yung mga uh, aligasyon patungkol kay Ka Tunying na isang pakawala o bayaran ni, ni P B B M. At meron nga dyan interview, yun nga ito yun.
Siguro uh, for uh, uh, perspective lang, kasi may mga nagsasabi sa akin, eh, Senator, na ako daw ay bayaran ni B B M.
Ha?
Tapos, uh, kung daw, yun daw nagke-cater sa mga event nyo, ako.
Ah, ganun ba?
Sabi, oo, nagulat nga ako doon. Sabi ko, grabe naman sa mga tao.
<laughs> Ah, buti, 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 buti sila, buti sila, alam nila yung ganun.
Kayo na nga magsabi. Eh, ito, eh, kaya ang sabi.
Ako hindi ko alam <laughs> na ganun ang nangyayari.
<laughs> Saka, bina-, binabayaran niyo pala ako, hindi ko man lang alam.
Hindi, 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 ah, and, ay, <laughs> nakakatawa ang tao kung minsan hindi mo maintindihan sa, sa nakukuha ito mga istorya nito eh.
Oo. Oo.
Eh, siguro, ewan ko lang, eh, para, eh, para siguro ma, ma- may, may, may maikwento lang kung minsan, oh, may masabi lang kung minsan, ganyan ang nangyayari sa, sa nakikita ko eh.
Hindi na ikwento. To-, to-, Totoo po yan.
Ang interview na to ay uh, ano pa to, three years ago, bago pa mag-election, bago pa sila mag-unit team ni V P Sara. At side story lang tayo, panoorin mo na ito bago tayo magtuloy-tuloy. Panoorin niyo muli ito.
Kaya po ba siya nag-vice president dahil kayo po ba ang minanipulate niyo po ba siya para tumakbo siyang vice president imbis na presidente?
Hindi, ayaw niya talaga tumakbo ng presidente.
Mm, mm,
Pero, ah, eh, eh, alam mo, <laughs> natatawa nga ako yung mga nagsasabing ganyan. Dahil kung kilala mo si Mayor Inday, kung hindi mo kayang i-manipulate yung taong ito.
mm, mm, mm. Oh, nananapak nga na si Eric eh.
Eh, hindi, eh, eh, ma, ma- ano siya eh, masyado siyang very, ano siya, very forthright, very, at saka maayos siyang kausap.
<laughs> Mm, mm, mm. Opo.
At ah, eh, hindi mo, eh, eh, yung mga, eh, yung mga pang-intimidate, parang, uh, pang ano, ganun, hindi mo siya makukuha sa ganun.
Mm, mm, mm. Aha.
May sariling talaga, may, may, meron talaga siyang sariling isip.
Opo.
Ah, kaya eh, natatawa nga ako eh, pati si, pati si G M A, di ba?
Mm.
Sinasabi, ah, si G M A ang gumawa niya.
Sige, ah.
Hindi mo, hindi mo pwede puwersahin ito.
Aha.
Kaya nga magandang partner ito, dahil hindi pa dala-dala ng kahit na sino.
Opo.
Eh, gagawa, gagawin talaga niya kung ano yung sa palagay niyang tama at yung sa kanyang sariling pag-iisip.
Aha.
Kasi siyempre, lahat kayo nag-a-advise, advice, advice. Ang dami nag-a-advise.
Mm. Mm.
Pero pag-iisipan niya yung muna.
Mm.
Pakikinggan kayo lahat.
Mm.
Then, mawala yan ng mga kalahating, ano, kalahating araw.
Ah, ah.
Pinag-iisipan niya lahat ng sinabi niyo, sabay sasagot siya.
Mm.
Pero yung desisyon niya, kanya talaga yun.
Kanya yun.
Oo.
Kumbaga, pag nagbitaw ng salita, tutuparin niya. Lalaki kausap.
Yun ang sabi ko nga sa iyo, eh, sa usapang lalaki pagkausap ko si Sara.
Ah, ah.
<laughs> Kaya nakakatawa, pero dahil babae siya.
Ah, ah.
Pero ang, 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 ang expression sa, sa Tagalog, di ba?
Ah.
Eh, usapang lalaki, kausap mo lalaki.
Ah. Ah.
Hmm. Ayun. So, dito natin mapapanood. Kung hindi nyo pa yan napanood, ilalagay ko yung link na yan sa description kasi napakaganda pala nitong one-on-one ni Ka Tunying at saka ni P B B M dahil nakita natin galing mismo sa bibig ni uh, P B B M na si Sara raw ay forthright. Uh, Hindi mo mapapaikot, hindi mo ma-manipulate, at uh, meron talaga siyang sariling pag-iisip dahil pag uh, marunong makinig sa mga tao at uh, sa kanya desisyonan na hindi kailangan ng mga ad- maraming advices. So, So ito naman yung mga papuri ni P B B M kay V P Sara ng noong bumubuo pa sila ng Uniteam. At ngayon ay, ay nagulat ako na sayang nagkaganon sila o nagkaroon sila ng issue, no? So balik tayo kay uh, Ka Tunying dahil ito yung pinaka-subject matter natin. And later on, uh, Senator Marcoleta. Dito siya nakukote ng mga D D S o ng iba pang mga observer na pakawala ito ni Marcos o ni First Lady. So, at um, nung una, nung naririnig ko kay Miss Maharlika na nililink yung pangalan niya dun sa, pa, sa audio na napakinggan o pinarinig ni Miss Maharlika sa kanyang YouTube channel, yung audio message ni F L to Ka Tunying, uh, doing some instructions. So parang gusto kong maniwala. Pero syempre, nagtatalo din yung aking kaisipan na gusto kong pakinggan yung buong konteksto. Ano ba talaga yung pinanggalingan nitong message? Bakit nagkaroon ng audio instruction si P-, si F L kay Ka Tunying na ganito, ganito? Kung ayoko nang balikan yun kasi, uh, pero alam ko na majority of you napanood yan kay Miss Maharlika. So by that audio, parang uh, inaano nila na yun nga yung ebidensya na si Ka Tunying nga ay bayaran ng mga Marcos. Hindi ko sinasabing tama si Maharlika, hindi ko rin sinasabing mali si Maharlika kasi yun ay uh, interpretation niya. Wala to yung ma, wala akong uh, karapatan husgahan siya dyan kasi ako may sarili din akong interpretasyon according sa aking napapanood sa social media at saka sa mainstream media. Okay, balik tayo. So dito ko, para sa akin, dito ko napatunayan na hindi ito nagpapasilaw ng pera at sana nga tama yung aking hinala o pakiramdam na hindi nagpapasilaw itong dalawang personality ng I N C ng pera dito sa administrasyon. Kasi nakita ko rin kung paano ni Ka Tunying sinusupla or uh, kinokontra yung uh, mga yung administrasyon na to. Actually, hindi ito sa kanya galing, sa ibang vlog na kinote din lang. Pero pakinggan natin to kung gaano rin siya ka-sincere kapag uh, nakikita niyang mali na ang gobyerno.
Ako ba ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Talagang pinangalanan niya yung administrasyon ni Marcos. So, ibig sabihin, hindi ito trolls o hindi siya pakawala o hindi siya bayaran. Para sa akin, ha? And another very strong evidence na nagpa Tibay sa, sa aking con, uh, na na-convince ako na hindi ito trolls. Noong inalok siya, ito lang, bago lang, one week ago, six days ago, ng administrasyon napapalit kay P C O Jay Ruiz. Napakagandang oportunidad ito, napaka, lalo siyang makikilala dito, lalong uh, aakyat yung kanyang mga followers, at lalo siyang, you know, um, kikilalanin dahil nga administrasyon ang nag-alok sa kanya bilang papalit kay Jay Ruiz. Pero namangha ako na hindi niya tinanggap. So dito mapapatunayan na hindi nga siya bayaran dahil hindi siya nasilaw sa laki ng offer dahil sa malaki ang sweldo ng P C O. Um, hindi yan sila, I think hindi yan sila bababa dyan ng two hundred thousand a month, you know? So may mga travel allowance pa yan dahil syempre pag sinama sila ng Pangulo sa mga international uh, o mga foreign trips niya, ibang ano yon, travel allowance. So hindi siya nagpasilaw. At dito ako napabilib na talagang uh, Iglesia ni Cristo nga sila, you know? Iglesia ni Cristo nga siya. Dahil hindi nabayaran, hindi nasilaw, at higit sa lahat, ay hindi niya tinanggap yung posisyon na inaalok sa kanya. So, saludo po ako kay uh, Ka Tunying. Salamat sa panindigan. Ang layo ng kanyang identity kay uh, P C O ASEC Claire Castro na nahihirapan ng ipagtanggol ang administrasyon, pero dahil sa, you know, alam naman natin, practically pera ito. So, isa yan sa mga factor na tinanggap niya kasi kahit namang grade one, naiintindihan ko ano ba talaga ang nangyayari na sa ating gobyerno, sa, na papunta pa ba tayo sa matuwid o papunta na tayo sa bangin. So, yun yun. Okay? So, dito naman tayo kay Cong Marcoleta. Again, doon sa StreamYard recording na ginawa ko, present ko yung kanilang debate sa A B S C B N na isa siya sa mga talagang nag-effort na maisara ito dahil hindi dahil sa kanyang personal na interes, kundi dahil sa ebidensya ng paglabag sa batas. At binasa ko lahat yung mga paninindigan niya na hindi na dapat ito nag-ooperate dahil hindi na sila nasa tama, you know? Hindi na maganda yung idinudulot nito dahil um, nilalabag na nila yung batas ng o ng ang konstitusyon ng, ng ating bansa. So, hindi rin siya nasulu, nasuhulan sa kabila ng napakayaman nitong A B S C B N na pwede siyang, uh, you know, lagyan ng napakalimpak-limpak na salapi pero hindi siya nasilaw. Doon may mga accusation dati na uh, meron daw gustong kausapin si Cong Marcoleta para itigil niya yung kanyang pag-iingay dito sa A B S C B N, pero hindi yun nanaig. Ang nanaig ang katotohanan. At minsan na silang nagdebate ni Risa Hontiveros, which is shinare ko rin dyan sa StreamYard ko nung mga dalawang recording ko. Pero hindi nga nagsasucess dahil wala akong internet. Uh, nakita ko rin yung debate nila ni Risa Hontiveros six months ago. Napilit ni Risa ibinabalik yung prangkesa ng uh, A B S C B N kasi nga daw sa mga nawalang uh, trabaho ng mga kababayan natin. Okay, hindi tayo dyan kumukontra dahil trabaho ito, kailangan to ng ating kapwa para may maipantawid sa kanilang pang-araw-araw. Pero kung ipagpapatuloy natin ito na mali, na nag-ooperate ang isang company sa maling pamamaraan, eh, di lahat ay uh, susuwayin dahil pwede naman pala mag-operate. So at yun ay nakita ko muli yung pagtayo at paninindigan ni Senator Marcoleta dito kay Risa Hontiveros na hindi nga papayagan na ipagpatuloy ng mali ang isa pang mali. So yun po, hindi po na titinag si Cong Marcoleta at in a way, again, pwede siyang alokin dito ng limpak-limpak na salapi pero nangibabaw sa kanya ang katotohanan at nangibabaw sa kanya ang paninindigan. At dyan tayo sumasaludo dahil uh, sabi nga nila, ang Iglesia ni Cristo ay malinis sa salita at sa gawa at sa, sa paninindigan. So eto yun. Eto sila. Eto sila ang ebidensya. So yun, maraming salamat dahil uh, unti-unti nang merong mga naglalakas ng loob para harapin talaga ang mga tiwali sa gobyerno at uh, sa pamamagitan ng dalawang personalidad na ito na galing sa grupo ng Iglesia ni Cristo, saludo ako sa inyo. Maraming salamat at sana ipagpatuloy niyo yan. Mabuhay kayo, mga taga-Iglesia ni Cristo. Maraming salamat. Bye for now. Back to duty na.